Hello, good evening sa Pinas. Diyan sa Pilipinas, good evening. Para ito kay Princess, sasagutin ko lang yung tanong niya. So, pwede naman isang tanong lang sa. So, sasagutin ko yung kumusta ang buhay abroad, kumusta ang buhay OFW. Ang buhay OFW is mahirap. Kahit pinapagalitan ng amo, kahit anong problema dumating dito sa amin, tawa pa rin kami. Pero yung buhay talaga ng DHM, yung nasa bahay ka nagtatrabaho, ito yung pinaka mahirap kasi yung lahat ng trabaho na mabibigat, lahat talaga ng yung hindi mo naranasan sa Pinas na trabaho, mararanasan mo dito sa abroad. So, yun lang. Buhay abroad is, kumusta ang buhay abroad is napaka mahirap. So, yun lang. At saka message ko sa pamilya ko na mag-iingat palagi. Tapos, kailangan mag-budget talaga kasi, oo, malaking sahod, medyo malaki ang sahod, pero yung dugot pawis namin talagang buwis. So, makakapira ka man, pero yun talaga, dugo at pawis is yun ang puhunan namin. So, yun.